Yes, mga kalods natin, welcome to my uh, YouTube channel and uh, my uh, channel Lods. So hanapin natin yung uh, magandang uh, malamig na lugar dito. Samahan niyo ako guys, baka merong mga kagang dito. Tingnan niyo naman kung ano ganda ng uh, resort na to. Uh, kahit anong init ng araw, ito nyo, malamig dito. Halika kayo guys. Tignan nyo naman. Oh. Baka mayroong mga kagang dito, makikita natin. Samahan niyo ako guys, kita nyo, dami naliligo dito. Merong, merong mga magkakaibigan naliligo dito. Yan. Daan kami. Pero ito, ito, tusok. Ayaw na konti dito, dito yung mga tingin-tingin kayo ha. Meron sa tayo dyan. Tayo diyan oh, tayo. Ganda. Doon oh. Ganda rin yan. Ikot mo doon. Grabe oh. Ikot mo. Ano kaganda yung beach na to. Dito yan load sa B J Resort. Maasim, Sarangani. So napaka ang lamig. Ito ka lang yan, no? Nandito ka lang sa lalim ng puno. Ang lamig, lakas ng hangin pa, no? Maganda pumasyal dito mga lods ha, sa kasama yung pamilya. Uh, girlfriend, boyfriend, yan kasama yan, pwede yan dito. Tingnan nyo naman yung mga turista, oh, dami oh. Hirap mo doon. Doon sa likuran mo. Oh. Oh. Dami, dami talagang naliligo dito. Ikutin natin dito, baka meron tagang na dito. May nakikita, may nakita ko dito tagang kayo na, oh. Ako. Nagsulod siya dito, oh.
Dalaga ng kagang man. Parang mga butas ng kagang, oh, damo. Gabi siguro ito maglabas yung kagang mga lods. Laki ng kahoy. Oh, tanda na ito. Parang centennial na na kahoy ito. Centennial na, oh. Tingnan nyo. Ang laki ng kahoy. Kaya tayo guys, punta tayo doon sa mga kasamahan ko. Sa kanilang cottage. Tingnan niyo kung anong mga cottage nila. Kung anong kaganda.
Lupa nga gikuha ni Manong Apo, bay inyo na na. Kay sa pila ka adlaw, ang bilis ang lupa nga na.
Tingnan nyo, oh. Ganda ng cottage, di ba? Tingnan nyo. Ganda, oh. Pwede ka dyan magkain. Oh, kain ka dyan. Walang init kasi may kahoy. Tingnan nyo guys. Ganda talaga ng uh, resort na ito. So, welcome talaga kayo dito mga lods, ha? Magpasyal dito sa B J Resort. Salamat lods sa support ng uh, Lodi Jack Vlog. Thank you.